Hello guys, welcome to my YouTube channel guys. My YouTube channel is Faciol Gaming. So don't forget to subscribe my channel guys. Guys, ituturo ko sa inyo kung paano mag-backread ng message sa Facebook Messenger using this Android phone. So guys, kung nagsisend kayo ng mga example resibo or picture na wala mang title doon, kaya hindi niyo masa-search sa conversation nyo. Ang kailangan na natin guys, yung exact month niya at saka year. Yung date guys, pwede na natin na estimated lang guys yung date. Kaya basta yung month at saka year yung importante guys. So ang kailangan ko guys yung March last week guys 2024. Yan ang estimated ko guys. So gusto ko malaman yung conversation na yun guys. Kasi may nasend ako ng picture, resibo yon, tsaka walang title, kaya hindi ko masi-search sa conversation sa Messenger. Kaya kailangan ko ng i-back read almost 8 months guys, nung March 2024. Kasi November na ngayon, almost 8 months. So kailangan natin guys, bago mapunta tayo doon, kailangan natin mag-download ng application dito sa Play Store. Yan. Search mo guys ha. Ito guys, search nyo lang tong RAR. Yan, kailangan natin tong RAR guys. I-download nyo lang guys, RAR. Tsaka i-open. Tsaka i-allow nyo lang sa cellphone nyo, sa Android nyo. And plug and play na yun guys. Hayaan nyo na yan. So okay na yan guys. So ang pangalawa guys, i-download nyo itong HTML Viewer. Yan. Download nyo to guys. Tsaka i-open nyo, allow nyo. Okay na yan guys, plug and play na yan. So tapos na tayo na-download ng dalawang apps yan guys. Kailangan na kailangan natin yan sa pag-open ng files guys. So punta na tayo ng Facebook guys. Yan. At click natin to guys. Yan. Yung profile sa taas. Click natin yan. At pupunta tayo ng scroll down nyo guys. Pupunta tayo ng settings, privacy. Click nyo lang guys. At settings. Punta tayo ng settings. Yan. Scroll down nyo guys. Hanapin yung information, your information. Ito na yan guys. So punta kayo ng download your information. Click nyo lang guys. Tsaka continue.
Yan, continue. At saka, punta tayo ng download, transfer, or transfer information. Click nyo lang guys. At saka, piliin natin yung Facebook kasi Facebook yung kailangan natin guys. Check nyo lang yan. Tsaka next. Yan. Ito yung kailangan natin guys kasi dito yung photos at message na kailangan natin sa data. So magagather siya ng information sa message. So click nyo lang guys. Yan. At ito na yan guys. Ito na yung choices guys. Marami yan guys. Event, Facebook Gaming, voting. So ang kailangan natin yan guys is message. Yan. Kailangan natin yan guys. Kasi kailangan natin yung message guys. Conversation. So click nyo lang guys. I-check nyo lang yan. Next. So ito yung i-click, i-choice natin guys. Download to device para ma-download yung information to cellphone natin sa storage natin guys. Dito ma-download. So click nyo lang guys. Ito na yan guys. Bago mag-settings muna tayo guys. Ito yan. Pipili natin yung quality na yan. So click na yan. Tsaka i-low natin guys para hindi siya take times mag-download kasi pag once medium high, matagal mag-download, matagal mag-gather ng information. So ilagay natin yung low guys. So check lang yan guys, low. At saka ito na yan guys. So punta tayo ng date range. So may month na ako at saka may year ako. So March 2024. Yan ang kailangan ko. Pero yung date na yan guys, estimated lang guys last week. Kasi hindi ko alam yung exact date niya kaya last week lang. So kailangan natin month, year, tsaka estimated na date. So click natin yung date range. So wala mang month dito nakalagay. Last week, last month, last 3 months, last 8, wala mang last 8 months, wala nakalagay. So ipunta tayo ng custom, mag-customize tayo guys. Edit lang. Tsaka ito na yan guys. Start date at saka end date. So March yung month at saka 2024. Click natin yung start date. So punta tayo ng click 2024 March. So estimated ko guys. So dito sa March nagsimula 2023 at 24. So ang estimated ko guys, ito siya nagsimula papuntang end of the month. Dito siya na kailangan kong information na to guys. Pero hindi, wala akong exact date na kung kailan guys. Basta ito yung natandaan ko, March 2024, last week of March yun guys. Kaya dito ako magsimula guys, maghanap guys, gather information. So yan guys. So click nyo lang 23.
Wait, saan yun? March 2023. I-set nyo lang guys, i-set nyo lang. Yan. So, end of the searching mo guys, March. So, 31. So, ito yung sinabi ko sa inyo guys na dito ako mag-search na yan sa date na yan kasi hindi ko alam yung date na yan pero alam ko yung last week yun. So, end of the date, yan. Set nyo lang. So, save nyo lang guys. So, create files lang. Ganun lang kadali guys. So, yan guys. Nag-i-in progress na siya guys. So, antayin natin mga ilang minutes yan guys bago mag-gather siya ng information kasi 8 months na to guys nakalipas guys. Kaya kailangan natin take times na mag-gather siya ng information para mabigyan natin kung kailan available. Mga maybe around 15 minutes pinakamatagal to guys. So antayin natin kung ilang minutes guys. Isabihin ko sa inyo kung ilang minutes. So 36 nagsimula, 9:36. Tingnan natin guys. So bali guys, almost 10 minutes siya. This is March 2024. Tapos 1 week yung kinuha ko na gather information. So almost 8 months ago to guys. 10 minutes lang yung 10 minutes lang yung duration time niya nakuha niya guys. So mabilis siya guys. So ito yan guys. So kung matagal na guys, tapos isang buwan yung kailangan nyo, so matagal talaga guys, abutin ng I don't know, maybe 20 minutes, 30 minutes. Pero depende yan guys. Pero sa akin guys, 10 minutes na to guys. Kasi 1 week yung kailangan ko sa March na yon. So 257 MB. Yan. Pero minsan guys, kung hinayaan nyo yung ganito guys, wala nakalagay na download. Kaya ang ginagawa ko guys, check mo lang after 10 minutes or 5 minutes. Ito yung gagawin mo guys. Oh. Yan. Arrow guys. Para ma-refresh siya. Arrow. Tapos i-X mo lang. Yan guys. X. Wait ah. X mo lang. Tapos continue ulit. Yan. Ganun-ganun mo na guys after 8 minutes or 10 minutes para ma-refresh siya guys. So nare-refresh ko na siya guys. So after 10 minutes, ito na yun guys. Available na yung download niya. So click mo yung download, 257 MB. Click lang. Yan, kailangan natin yung password guys. So i-enter mo yung password sa Facebook mo. Yan, i-enter ko yung password guys, pero i-post ko muna guys para hindi niyo malaman yung password ko. So na-enter ko na yung password ko guys sa Facebook. Continue lang.
Yan, mag-direct siya sa guys sa zip file niya. Magda-download siya. Download nyo lang guys. Click nyo lang download. So, antayin mo to guys. Ito yan, 2 minutes. So, 257 MB siya. Depende sa internet speed niyo. Kung malakas yung internet niyo, malakas yung download. Yan guys, oh. Yan. Yan. Yan siya. Antayin nyo na guys. Antayin mo matapos guys. So, kung 1 month, 2 months yung kailangan nyo, so matagal, ilang MB talaga kakainin niya. Matagal siya mag download. So, ito. So, 8 months ago, March 2024, 8 months, November na ngayon guys. 1 week na kailangan ko na information na yun guys sa lahat ng nakaka-chat ko sa Messenger. Ang 257.46 MB lang yung kaltas niya guys. So, antayin natin matapos guys. Yan guys, patapos na guys. So, antayin natin matapos nga. So, tapos na siya. So, i-click mo lang guys. Yan. Tapos, i-click mo yung RAR. So, just once lang guys. Yan. So guys, so, ipakita ko sa inyo. Ito yan. Just once lang. Yan. Dismiss lang. So, ito na yan guys. So, punta ka ng file. File guys, files. Check mo lang yung files. Tapos, pwede mo na i-open guys. Yan. Wait guys ha, wait. Your Facebook. Yeah, ito pala guys. Ito pala. Mali ako guys. Ito yung your Facebook activities. Click mo lang guys kahit na hindi mo na check. Tapos message, click mo lang yung message. Tapos punta ka ng inbox guys. Ito inbox, inbox. Yan. So ito na yun guys, lahat ng naka-chat mo. Sino naka-chat mo dyan, hanapin mo lang yan. So hanapin natin. Yan, naka-chat mo yan lahat guys. So sa file na yan guys, hanapin mo lang yan guys. So click natin to. Open lang. So photos and message na guys. So click natin yung message. So just once lang. HTML. Yan guys, oh. Ito yung ka-chat ko guys. Makikita mo yan. So very simple lang guys. Very simple. Madali lang guys. Basta sundan niyo yung video na ginawa ko. So huwag niyo kalimutan guys na mag-subscribe channel ko, Faciol Gaming. So don't forget to subscribe my channel. Thank you very much guys. At saka share niyo sa mga kaibigan niyo para madali itong video to. Thank you.